Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. So, for today's video, mag-aayos kami sa medicine ni Bossing. I-recycle namin ang bawat ano, oras ng gamot na iinumin niya. So, kailangan namin ilagay sa box yung pang A M, pang afternoon, and pang evening. So, ayan na ang aming gagawin, guys. Sa mga, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and don't forget to click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploads. So guys, ayan na, samahan niyo kami na mag-ayos ng gamot.
Ito dito. One, two.
Ang dami kong babalatan na.
Yung sa ano.
Ayusin mo yan.
After lunch, tapos bedtime ito.
Evening tong nilalagay ko ha. Pang evening. Hmm, kulang pa. Oh, ito lang.
Yun lang muna, yun yung inano mo.
Tapos yung pang ano, pang apat na dito, pang afternoon, no? So ito namang aspirin guys, pang afternoon to.
Hindi ah. Ah, oo, afternoon lunch.
Pang afternoon. Before lunch, after lunch. Isa na.
Tanaw na, basig basa pa na. Ano yan, basa eh.
Asa? Ayun, may na-shoot na.
Ito pang bedtime.
So, ayun na guys, ang nakita nyo yan, naka-recycle talaga siya. Isa-isa. So, ayun na. So, ilak na natin. So, ngayon guys, natapos na tayong mag-recycle sa gamot. So, ayan, nakalagay na talaga siya dito. Ngayon guys, ayun, binalatan na namin yung gamot ni Bossing para hindi na siya mahirapan. Nilagay namin sa box na naka-recycle na. So, ito nga pala yung mga iinumin niya, yung mga nireseta ng doktor sa kanya. So, ayan. So, lahat yan, nilagay na namin dito. So, may, hindi naman nakakalito kasi may nakalagay dito kung araw, anong araw, morning. Ayan, Thursday morning, Friday morning, Saturday morning, Sunday morning, and Monday morning. So, may puno yan dito guys. Morning, afternoon, evening, at saka before bedtime. So, yan lahat guys. Sabi, sa afternoon naman, isang piraso lang. Dito naman sa before bedtime, isang piraso din. Ang medyo madami lang yung iniinom sa umaga. Pag tuwing umaga, ayan. Ayan. So, ito guys, tapos na kaming mag-ayos ng gamot. So, nilagyan din namin ng oras. Ayan. So, kompleto yan. Tapos na kami dito. So, balik na naman ako sa kusina. I hope na nag-enjoy po kayong manood guys. Thank you po sa inyong mga full support sa aking mga video. Kaya, busy talaga ako sa sa araw-araw guys. Pilit ko yung oras ko talaga na makasali lang talaga. So ngayon, nandito na naman ako sa kitchen. Tapos na kami doon sa pag-ayos ng gamot. Ayan. Ang listahan mo, Gio.
So, ayan guys, andito na naman tayo sa ating kusina. Ayun, nasira na yung plastic. Ayan, mag-ayos tayo ng grocery. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Nasira na yung... Mag-ayos tayo ng grocery ulit guys. Tapos na tayo doon sa mga gamot. Dito naman tayo sa kusina. Hugasan natin ng maayos yung mga tiyan ng isda. Kas ng tubig. Kailangan natin siya ibalot ng isa-isa kasi para isang lutuan yung isang balot. Ayun. Ito yung ating tilapia guys, oh. Malinis na. Isa-isa lang para pag-defrost. Ayan, isang lutuan. Ito ay dalagang bukid guys na isda.
Maganda yung malinis na bago natin iba, ibalot. Ito yung chicken wing. Chicken, chicken wing. Tapos ito naman yung ating pangsinigang na baboy. Ito guys ay nalinis na natin ang ating pork buto-buto. Nakatansya na po ito sa isang lutuan. Ayan. Ito naman tayo sa chicken breast. Ayan. Ito ay kailangan nating linisan bago natin ilagay sa mga supot or bago natin i-plastic. Minsan na! So ito na guys, nag-ano na ako. Yan. Ito yung ating tilapia. Pile na natin. Naka-recycle na talaga to guys. Para paglabas isang lutuan na. Ito naman yung ating chicken wings. I-arrange na natin dito. Para isang lagayan na lang. So ayan, napuno ng ating tree. Tapos ito yung ating giniling.
Ilagay ko muna siya sa ating freezer. Ayan na guys, puno. Isda at saka chicken to. Ayun, tapos na tayong maglinis sa ating isda at saka chicken. So, ito na lang yung bangus ang natira. Ilagay natin sa freezer. Dito yung ating lagayan ng mga ulam. Ayan, tapos may mga ice cream pa to dito sa loob guys. Ayan. Dito namin nilalagay yung mga ulam. Ayan yung ice cream, oh, hindi pa naubos. Thank you for watching. So, see you in my next video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and don't forget to click the bell button para like and updated sa aking video. Bye guys!